Yes, Kuya Romel, syempre uso ang mga ghost projects, di ba? So, i-connect natin yan.
Yes, syempre ito rin.
Uso pa rin talaga ngayon ang ghosting sa relasyon sa isang aktres kasi ay ah, hindi maibigay, sa hindi maibigay ng jowa niya ang kanyang mga kapritsyo. Yes, problema raw ang pera ang dahilan bakit niya ito iniwanan. So nakipag-break siya dito sa boyfriend niya to na medyo matagal-tagal na rin naman sila. Nung una, okay naman sila. Pero nung hindi na raw naibibigay nung lalaki yung kanyang ah, gusto o krap- kapritsyo at nagkaroon si aktres ng pagkakataon na makamit ng ibang mayayaman. Siyempre, may I compare.
So, ibig sabihin, ito palang Girlita Amor na ito, ano siya, materialistic, para siyang si Madonna, a material, a material girl.
Diba? Oo. Materialistic. Yes. A material.
Some boys kiss me, some boys hug me, I feel they okay.
Oo.
Parang ganon. Kasi ito, etong Girlita Amor, kasi ganda-ganda naman, parang si Madonna rin, di ba?
Uh, Girlita Amor. Yes, oo.
Kaya lang, hindi dapat ganon, di ba?
Beautiful. Oo.
Kung ano lang ang kayang ibigay sa'yo ng jowa mo, maging, ano ba tawag doon sa Tagalog?
Oo. Pero ano ka, kontento.
Maging kontento ka na, be contented, di ba?
Oo. Oo. Kung ano lang, di ba?
Sa, eh, pero kilala rin naman tong lalaki na generous naman friendship, di ba?
Oo. Kaya lang hindi na nga siya kasing generous kasi kasi dati marami siyang project, so marami siyang pera, pero hindi na nga siya ganun ka-generous.
Before.
Pero mahirap naman din talaga ang buhay. Baka naman pinaghahandaan ng future nila.
Baka mamaya, totoo ka, baka mamaya kung hindi sila nag-iwalay, para, ito para pagdating ng panahon, sabi nga ni Aiza, sige, pagdating ng panahon, pag, ay, halika love, punta muna tayo sa isang lugar, kunwari, yung pala, ay!
Oo.
May bahay na malaki, pinagawa itong lalaki, di ba?
Ay, ganon?
Pwede ganun, nag-ipon-ipon lang pala. Pero, pero yun nga, dahil nga hindi na siya ganun, nabibigay na kung anik-anik, parang ay na, nakipag-iwalay, ginos, siya ginosgos niya, di ba?
Oo. <laughs> Nako!
Sa Kristo.
Ano ba yan? Si Tapet naman kaagad. Meron na naman, meron naman siyang ano, hula naman kaagad.
Tapet Roque, hi friendship! Hi, Tapet Roque!
Ayan, oh, ayoko sagutin kung tama ba ang hula mo o hindi.
Ay, sino kaya yan? Tapet Roque, Marina Corazon, Annalyn Hiccup, hello!
<laughs> Oo, hu- hula-hula na, di ba?
Ate Lolit Ignacio. Hula na kung sino yung tinutukoy namin na si ano yung kaibigan natin, si Akang Beshi, Marcelita ng U K, sino yan?
Correct. Oo. Oo, hula-hula na kayo, di ba?
Ala, si Tapet Roque.
Correct. Maru may hula na si Tapet, no?
Sino kaya? May hula si Tapet Roque. Kung correct or mali ay malalaman mo.
Oo, mali.
Charot!